Ayaw naman ng patulan upang hindi na lumaki pa ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V ang mga paratang ni Senador Bongbong Marcos kaugnay sa umano'y kaduda-dudang resulta ng bilangan sa vice presidential race. Mula sa P P C R V, may report si Joan Nano live. Yes, Joan?
Magandang tanghali sa iyo, Flor. Magandang tanghali sa lahat ng ating mga kasambahay. Nakausap nga natin kanina itong si Ma'am Henrietta De Villa, ang national person ng Chief, uh, P P C R V, upang kunan nga natin ang pahayag kaugnay nga dito sa mga paratang ni Senator Bongbong Marcos sa umano'y kaduda-dudang resulta ng bilangan sa vice presidential race, kung saan nga sa mga oras na ito, Flor, ay nangunguna pa rin itong si Camarines Sur Representative uh, Congresswoman Leni Robredo at lamang siya ng mahigit sa dalawang daang libong boto laban dito kay Bongbong Marcos. Pero ayon nga sa P P C R V ay hindi na sila magbibigay ng anumang komento hinggil sa bagay na ito at sa halip ay ang COMELEC ang dapat na magpaliwanag sa isyong ito. Paliwanag pa ng P P C R V, tinatanggap lamang nila ang resulta ng automated election na pumapasok sa transparency server ng COMELEC. Kung kaya't kung anuman ang ipinapadala sa kanila, maging ang proseso sa transmission ng file ay tanging COMELEC lamang anila ang makasasagot hinggil dito. Sinabi rin ni De Villa na nito lamang Martes ay nagtungo nga rin dito sa command center yung ilang mga representative ng ilang political parties na mayroong nga rin uh, question tungkol dito sa nagaganap na bilangan ng boto. At ipinasilip nga nila sa mga ito yung area nito nga transparency server upang ipakita nga rin sa, sa mga ito yung uh, pagiging transparent ng P P C R V sa nagaganap na bilangan ng boto. Kahapon nga sa ginanap na press con ni V P candidate Bongbong Marcos sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Francesca Wang, sinabi nito na may mga natanggap nga silang uh, ulat na umano'y nako-corrupt o napapasukan ng bagong script o computer command ang transparency server bandang alas siyete trenta ng gabi noong Lunes sa mismong araw ng halalan. Kaduda-duda umano ang naipasok na computer command dahil lumalabas na pagkaraan nga ng unti-unti, ay uh, pagkaraan nga ng ilang uh, sandali, ay uh, unti-unti nang nababawasan ang lamang ni Marcos hanggang sa malamangan na nga ito ni Congresswoman Leni Robredo madaling araw noong Martes, May tenth. Flor, sa mga oras nga na ito, as of uh, ten forty-five ngayong umaga, ay nasa ninety thousand two hundred fifty clustered precinct o katumbas yan ng ninety-five point seven three percent na mga resulta na ng botohan ang pumapasok dito sa transparency server na minomonitor din dito sa P P C R V Command Center. At batay nga sa huling update sa atin nitong P P C R V, nasa one thousand two hundred plus pa na mga overseas absentee voting ang hinihintay na ma-transmit dito sa server, kung saan may ilan nga rin na mga bansa yung talagang zero transmission pa, ano, at uh, ilan nga sa mga ito, itong Washington, Canada, Japan, at yung ilang mga Bansa dyan sa Middle East. Pero umaasa nga ang pamunuan nitong P P C R V na hanggang mamaya o di naman kaya bukas ay makukumpleto o maitatransmit na itong mga magmumula sa overseas absentee voting. At yan muna ang latest mula pa rin dito sa P P C R V Command Center. Floor?
Maraming salamat sa iyo, Joan Nano, nagulat mula sa P P C R V.